Nakita ang nanay ko sa isang masukal na damuhan, duguan ng mga kamay at may hawak na patalim. 6 kaming magkakapatid. 5 years old pa lang ako. Namulat na ako sa kahirapan ng buhay. Sa murang edad, nakita ko na kung paano magsakripisyo ang aking mga magulang. Ang tatay ko ay isang farmer. At ang nanay ko naman ay isang kumadrona. Kakarampot lang ang sinasahod ng nanay ko sa center. Tamang-tama lang para may pambili kami ng bigas para makaraos sa araw-araw. At kung wala namang trabaho si nanay, tinutulungan niya ang tatay. Sa awa naman ng Diyos, ay lumago yung farm. Nakapagpundar ng mga baka. Natulungan din ng mga magulang ko ang iba pa naming mga kamag-anak. Yung iba'y napag-aral. Kahit high school lang. Kahit ganun ang buhay, masaya na rin kami. Dahil kahit papaano ay nakakaraos. Tumagal ng ilang taon ang kasiyahang yun. Hanggang sa merong hindi inaasahang pangyayari. Grade 6 ako noon. Parang biglang may nagbago. Si nanay, kilala sa pagiging dalubhasa sa pagpapaanak. Magaling siya sa center. Nirerespeto siya ng mga katrabaho niya. Bukod pa ron, napakabait ni nanay. Napakasipag rin na asawa.
Kaya lang, unti-unting nag-iiba si nanay. May iba sa galawan ni nanay. Palaging nagagalit. At palaging inaaway ang tatay. Sa hindi naming malaman na dahilan. Isang araw, kinausap kami ni nanay. Kaming magkakapatid yun. At ang sabi niya, makinuod muna kami sa tiyahin namin. Eh hindi naman niya yun ginagawa dati. Dahil ayaw ni nanay na inaabot kami ng gabi sa ibang bahay. Kitang-kita ko pa yung saya sa mukha ni nanay nung binanggit niya ang mga katagang yun. Walang bahid. Walang bahid ng lungkot o pag-aalala. Lumipas ang oras. Bigla na lamang may sumigaw na, "Tulong! Tulong!" Umalingawngaw ang boses lalaki na nanggagaling sa bahay namin. Naalarma lahat ng tao. Pati ang tiyahin ko. Sabay sabing, parang boses ng tatay niyo yun. Pati pamilya ng nanay ko ay napasugod. Inalam ang nangyayari. Tumungo sila sa bahay namin. At pagbukas nila ng pinto, ay bumungad ang tatay namin. Naduguan. May saksak sa leeg. At dumadaloy ang dugo sa iba't ibang parte ng bahay namin. Iyak kami ng iyak dahil pakiramdam namin ay mamamatay na ang tatay. Para bang nakikipaglaban siya sa buhay niya. At hindi namin alam kung sino ang may kagagawan.
Hinanap namin si nanay, pero wala siya. Agad naman kaming itinakbo ng kapatid ni nanay dahil iniisip niya na baka pati kami ay masaktan. Dumaan kami sa mga masusukal na talahiban. Nasugatan pa nga ako ng isang botelyang basag. Pero hindi ko ininda yun. Ang iniisip ko ay kung makakaligtas kaya ang tatay namin sa natamo niyang sugat. At ligtas kaya ang aming nanay. Baka may nangyari sa kanyang masama. Ipinagdarasal ko na lang na sana parehas silang mailigtas. Itinakbo si tatay sa ospital at hinanap naman si nanay. Iniisip ng lahat na baka nasaktan din si nanay o baka itinago. Hanggang sa nakita ang nanay ko sa isang masukal na damuhan. Duguan ang kamay at may hawak na patalim. Kumikilos ng hindi maganda. Kung ano-anong pinagsasasabi. Kaya, ang inisip ng lahat, si nanay. Si nanay ang may gawa sa pananaksak kay tatay. Agad na dinakip si nanay. Kinaumagahan, bumungad sa amin ang nanay naming nakakadena. Kahit kamumulat pa lang ng mga mata ko, eh pumatak ng mga luha dahil sa sakit at sama ng loob na nararamdaman ko. Masakit? Dahil nakikita ko na gano'n ang sitwasyon ng nanay namin. At sama ng loob. Dahil bakit siya nakakadena? Bakit kailangan siyang ikadena? At dun na ipinaliwanag sa amin ng nakatatanda sa amin na ang nanay namin ay wala na sa katinuan. Nananakit na.
Yung saksak sa tatay namin, siya raw ang may gawa nun. Mahirap tanggapin, pero nandun kami sa sitwasyon na iyon. Walang patid ang pag-iiyakan naming magkakapatid. Tandang-tanda ko pa na tinitingnan akong maigi ng nanay namin, na para bang gusto niya akong yakapin. Ako naman, parang may tumutusok sa puso ko habang nakikita ko si nanay sa ganong sitwasyon. Buti na lang, nakaligtas si tatay. Gumaling na rin. Lumipas ang isang linggo, mahiwaga ang nangyari. Biglang umuki si nanay. Humingi siya ng tawad sa ginawa niya. Pero ang pamilya ni tatay, ayaw na kay nanay. Ayaw ng pamilya ng tatay namin na makipagbalikan pa si nanay kay tatay. Pero tinanong kaming magkakapatid. Siyempre, ang gusto naming mangyari ay mabuo uli kami. Mabuo ang pamilya namin. Naghintay kami ng halos kalahating taon hanggang sa tuluyan na ngang gumaling si nanay. Nabuo uli ang pamilya namin. Kaya lang, patuloy kaming sinusubok ng panahon. At maging ang sakit ni nanay ay sinusubok din kami. Pabalik-balik ang sakit niya. Pero hindi namin siya sinukuan. Gusto ko nang makatulong sa pamilya namin. Gusto ko nang kumita ng pera.
Kaya sa murang edad, nagpasya akong mag-abroad. Sa kabutihang palad, nakaalis ako ng bansa. Unang sabak sa mga Arabo. Nakipaglaban ako sa puyat, gutom, pagod at lungkot. Pero hindi ko masyadong iniinda yun. Basta ang nasa isip ko, makapagpadala ako. Malungkot, oo. At ang lupit. Ang lupit ng mga amo ko dahil pinagpasapasahan ako ng iilang bahay. Puro third floor para linisan. Sobra pa sa kayod kalabaw ang trabaho ko. Pero nagtitiis ako. Nagtitiis ako para sa pamilya ko. Sinuwerte ako. 13 years na ako sa Kuwait. Nakapagpundar na ng bahay sa Pilipinas. Nakabili na rin ng mga gamit at pang-araw-araw na pagkakakitaan. Sa ngayon, nasa piling na ako ng pamilya ko. At sa awa ng Diyos, ay nakakaraos na. Medyo okay na ang kalagayan ni nanay. Balik trabaho na rin siya. Buo pa rin ang aming pamilya. At nagpapasalamat ako nang dahil sa hamon ng aming buhay, ay naging matatag kami. Ang tatandaan lang natin palagi ay hindi dapat tayo sumuko. Laban lang habang may buhay. At higit sa lahat, magdasal.